Sa isang ospital sa Cotabato City naaresto ng mga operatiba ng Criminal Investigation and Detection Group ang umano'y miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF. Kinilalang naarestong suspect na si Ali Akbar at umano'y kasapi ng BIFF Karialan Faction. Inaresto siya nitong August 10 sa bisa ng warrant of arrest sa kasong murder at frustrated murder. Matagal na raw itong nasa operational research ng CIDG dahil kabilang siya sa regional at provincial most wanted list sa Maguindanao del Sur. Sa engkwentro sa Barangay Linantangan nitong linggo, napag-alaman ng CIDG na isa siya sa mga nasangkot sa pagitan ng dalawang grupo ng Moro Islamic Liberation Front. Sugatan siya at apat pang kasamahan sa putukan bago madala sa ospital kung saan siya tuluyang inaresto.
Arrested suspect is under operational research na ng ating mga miyembro ng ating CIDG team dahil nga po siya ay listed as regional most wanted person and provincial most wanted person. So, hinahanap na po talaga po siya. Pero nung nagkaroon ng labanan nga po ng umagang yun, napag-alaman na isa siya doon sa mga nakipaglaban sa umaga ng August 10. So dahil sa impormasyon na yan, tumakbo ang ating mga manhunt team sa hospital kung saan nandoon ang ating suspect at doon ay sinerve na ang kanyang warrants of arrest.
Batay sa investigasyon, kabilang umano si Akbar sa 22 iba pang armadong kalalakihan na nang-ambush sa sasakyan ng isang barangay kagawad at pulis sa Maguindanao del Sur noong March 30, 2024. Dahil sa insidente, nasawi ang kagawad matapos magtamo ng tama ng bala sa katawan habang nakaligtas naman ang pulis.
Sa 20 po, 22 po na accused, isa pa lang po ang ating accounted at ngayon, hinahanap pa po ang ibang mga kasamahan kasi nahuli na nga na po natin yung isa. So may mga tanong-tanong na rin tayo dun sa akusadong nahuli.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.